Hmm, mga darit.
Mga papansin.
Kinsa naman sad na, love?
Nagsabay mo si mong uya, pre. Minong na ba? Pre!
Maria!
Boss Marlo?
June?
Kinsa man ang lalaki sa kinan?
Ang tanan laki pasakit.
Tara, bi, dali ang pagbaktas, bi.
Sige, sige na lagi tagbaktas, beng.
Unsa na po ni ka, bi?
Gikapoy na ko naabot na tagkalasangan.
Bi, agwantahan sa good, bi.
Unsa ni ani na lang ta pirmi, wa gyud tay masakyan.
Bi, kanara nimong giangalan sa kuwa day, bi.
Okay nga no, kay lali ka sakyanan di ay.
Murag away man sila bay.
Aw, nag-away, uy. O, siyempre, away ginagmay.
Si away ginagmay, away dinagko guro.
Ah, dili lang gud ta mga suko ba. Hinay po istorya pre. Lagsik laway pre.
Ah, shower man kay preng.
Oh, shower di ay.
Oy, away dinagko.
Hmm, mga darit.
Mga papansin.
Sakyanan naman na imong problema ni ay. Tawagan ako, pare. Hello, pre.
O hello, John.
Kinsa naman sad na, love?
Ay, si Pai John John na pastyo.
Niya, kinsa may kauban niya?
Aw, pre. Nagsabay mo si mong uya, pre.
Ay, iyang uyab.
Kinsa man na, pre? Mangutana gani ko si Manok, kinsa na? Nalagi ko tuyo si mo lagi, pre.
Oh, noon sa man.
Kuan, pre ba kanang pwede ta makakuan sa imong sakyanan, pre?
Asa man ka?
Oh, pwede naman siguro na, pre, nga maka-hits media, pre. Bisag upat ka buok niya, okay naman siguro na. O sige, pre.
Okay, yeah.
Kana, pre, pasakyan media, pre, be. Kay Kuya Bar, sige mungkot lagi. Salamat kayo, pre, salamat kayo. Oh, sulbad na imong problema.
Kinsa na pala magikuan na pare?
Hmm, minong na ba? Unsa? Ako na bahala lagi sa imo. Alay makasakay lagi ka karon lagi, be.
Bantay di ko kasakay ha.
Lagi, be. Oh, pare na oh. Tanawa, be. Ingnan bitaw tay ka nga. Matik na basta si pare gani. Lakas kay ko ano, be. Pre!
Maria!
Boss Marlo? Han, kalusa na ka makuha itong mga pangandoy, no?
Han, ako'y bahala.
June?
Ma! Ma, asa ni Dado?
Ayaw paglangas na.
Kami rin bahala sa imong mama nak. Na, tara na. Sisi! Pre!
Hmm, tanawa ra nag-abot ng mga kabit. Si kabit pre, murag sakit naman.
Imo nang ilalab?
Ako ang bana.
Ha? Imo nang bala?
Bantay lang ka, Jujun na ka.
Hala, away to the max yun ni ron ba?
Kinsa man na?
Hala, away na gyud.
Hala, away na gyud.
Bato di sige panawag ang panganak na si Perino ha? Kay nang babae na day ka.
Na, maldita biya kay nasisisi. Kumpiyansa mo ng duha. Mudumog ng trapo. Stingi itsa og trapo, di ba mudumog na?
Na, di po ni mapalupig si Maria oy.
Wala man good mind. Pero, kinsa man ang lalaki sa kinan?
Driver na ko na.
Kanasi! Away mo ba na?
Lian yung away na, haway na biya kay Drip.
Driver? Lalaki ni mo na ba?
Magbote ka. Nga driver man ko na.
Tara na, be. Tara na.
Hmm, naman di ka asawa di ay, wa man ka nagsaba-saba sa kuha.
Bye ka oy. Che.
Preng, wala kay balak mo na og preng, haway na biya kayo, ibusdak ni karon.
Nga naman po imong gialsa.
Ay, gibinuangan na jud ko ani.
Ang tanan laki pasakit.
Ano naghilak man tong isa ka babae? Oh, duha na ka babae naghilak. Duolon ko ni be. Hi mga ma'am, tara.